Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador.
Historiador
Filipino. Ang ICE o US Immigration and Customs Enforcement ay isang ahensya sa ilalim ng US Department of Homeland Security na may pangunahing tungkulin sa pagpapatupad ng mga batas sa imigrasyon at pagprotekta sa bansa laban sa mga ilegal na aktibidad gaya ng human trafficking, pagpuslit ng ilegal na bisyo at money laundering. Dalawang pangunahing sangay nito, ang Homeland Security Investigations o HSI na tumututok sa mga kriminal na operasyon at ang Enforcement and Removal Operations o ERO na responsable sa pag-aresto at deportasyon ng mga ilegal na imigrante. Ang mga ICE agents ay may responsibilidad na magsagawa ng investigasyon, operasyon at koordinasyon kasama ang iba't ibang ahensya upang masugpo ang mga krimen na may kaugnayan sa international na smuggling at transnational crime. Dahil dito ay madalas nilang natatamaan o nasisira ang mga operasyon ng mga kartel na naglalabas ng mga ilegal na bisyo papasok sa Estados Unidos. Ang dahilan kung bakit tinatarget ng mga kartel ang ICE agents ay dahil sila ang pangunahing hadlang sa kalakalan ng mga kartel sa US. Kapag may operasyon ng ICE na nagresulta sa pagkahuli ng mga miyembro o pagkakumpiska ng milyon-milyong dolyar na halaga ng iligal na bisyo, nalulugi ang mga kartel at nababawasan ang kanilang kontrol sa merkado, kung kaya't nagiging galit ang mga sindikato. Kamakailan lang ay isang nakakagimbal na ulat ang lumabas hinggil sa diumano'y alok ng ilang Mexican cartel na magbabayad ng malaking halaga sa sinumang makakatodas ng mga ahente ng US Immigration and Customs Enforcement o ICE ay bahagi ng tumitinding galit ng mga kartel sa operasyon ng Estados Unidos laban sa kanilang smuggling at human trafficking network. Ang naturang banta ay sinasabing nag-ugat matapos paigtingin ng ICE at ng iba pang federal agencies ang crackdown sa mga rota ng ilegal na bisyo na nagmumula sa Mexico patungo sa Estados Unidos. Ilang operasyon kamakailan lang ang nagresulta ng pagkahuli ng mga miyembro ng kartel at pagkakumpiska ng milyon-milyong dolyar na halaga ng ilegal na bisyo, dahilan upang maghiganti umano ang mga grupong kriminal. Kabilang sa mga sangkot na kartel ang Sinaloa at CJNG, dalawa sa pinakamalalakas at pinakamarahas na organisasyon sa Latin America. Kilala ang mga ito sa paggamit ng dahas at pananakot laban sa mga otoridad na humahadlang sa kanilang operasyon. Sa naging pahayag ni US President Donald Trump ay kinundina niya ng matindi ang naturang pagbabanta. Ayon sa kanya, Ang mga kartel ay kalaban ng Estado at dapat silang ituring na ganun upang bigyang daan ng mas agresibong aksyon ng militar laban sa kanila. Dagdag pa nito na hindi dapat matinag ang mga ahente ng ICE at iba pang law enforcement personnel sa kanilang tungkulin na protektahan ang bansa. Kung magpapatuloy ang ganitong mga banta ay inaasahang magtutulak ito ng mas mahigpit na seguridad para sa mga ahente ng ICE at mas maigting na operasyon laban sa mga kartel. Maaaring humantong ito sa mas matinding labanan sa hangganan ng US at Mexico na posibleng magdulot ng karagdagang karahasan at kaguluhan sa rehiyon.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, gusto ko lamang itanong sa inyo kung makailang beses ka na ba nagkaroon ng eksperyensya sa pag-ibig, masaya man o malungkot, na mapahanggang ngayon ay patuloy mo pa ring naaalala.
Heto na ang channel na tiyak namang magugustuhan ninyo dahil sa ito'y nagsasalamin ng makaranasan at eksperyensya sa pag-ibig kung saan ang bawat kwento ay 100% totoo.
Ito ang mga kwento ni Eduardo, kaya kung gusto mong ibahagi ang iyong karanasan sa pag-ibig ay isend lamang sa Facebook page na ito, kaya panoorin na.
I-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell.
Nasa ibaba ang link ng ating FB page at YouTube channel.
Maraming salamat po!
Balik tayo sa Historiador Filipino.
Ang banta ng mga kartel laban sa mga ahente ng ICE ay hindi lamang simpleng pahayag ng paghihiganti, kundi malinaw na indikasyon ng lalim ng problema sa transnational crime na patuloy na kinakaharap ng Amerika at ng mga karatig bansa nito. Ang sitwasyong ito ay paniguradong magbibigay sa Estados Unidos ng rason para tuluyan ang durugin ang kartel sa Mexico. Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.